Eh, wala kayo mga kamay dyan. Ala!
Parang bangus ng naong buhaya.
Wow! So by the way, I am Marimar Vlogs and I am part of the Social Climbers. We are a group of friends. Kami po ay mga grupo ng hindi magaganda. So meaning, mga pangit, pero mga talented. Ayan. So palakpakan po natin ang ating mga sarili po, especially po ang Social Climbers. So by the way, thank you so much, Ma'am Luella. Sir, thank you so much sa lahat po ng kanyang family, the Almendrala family, for bringing us here. And of course, wala kami dito without all of you. Kayo po ang dahilan kung bakit meron ang KDA! So happy 14th anniversary, KDA. 14 mo katuig sige pagpangilad sa mga katawhan sa ilang mga kasal. Charot lang. 14 years of spreading a wonderful moments, especially sa momentous moments sa atong kinabuhi, ang ating mga kasal or ating mga wedding. So ladies and gentlemen, di na ito patugayon pa. I know that you are very excited to meet our performers tonight. She is one of the social climbers, also member, all the way from Davao, ang Black Diva ng Davao with almost 1 million followers on Facebook. Ladies and gentlemen, please help me welcome Scarlett Dawn!
Maayong gabii sa tanan! Ay! Joke lang, Bika, joke lang. Wala man mo guna nalipay, uy. Unsa pa ni? Mangutana ko, prayer meeting niyo or unsa ba? Celebration? Wala mo wala nalipay, ay wala pa nalisagit. Dili mo ganahan? Di mo ganahan?
Idol!
Sama kayo sa babi.
Kailangan ako sa inyo. Sa puton magundi siya.
Ay, mo batasan.
Ang iyang batasan murag iyang skin. Grabe ka black. <laughs> Sorry, sorry. Ayan na, pakpakan na nato kay Giko hagot pa kaayo siya.
Ikaw, Roderick, ha?
<laughs> So hagot pa kaayo siya all the way from Davao. Nagbiyahe ni siya para sa atong tanan.
Sa babi o sa ba, dapat hype ka na kusog ka inyong syagit.
Ah, na
Ano na ng music, bi ayo sa sabaw-sabaw kay istorya pa ko giatay.
DJ. Pamina DJ.
Ah, maayong gabii sa tanan. So, siya kay nag ano ko rin niyawa na ko sa Lakers man god.
Kamusta man tulang ka na
Wala na lang. Uy, naman si Utol diri oh. Tol.
Hi, sir.
Ayo, Romy.
I'm just kidding. I'm just kidding. Where are you from? Where are you from?
America.
America, where are you? America?
Ano to?
Ah, atay, awa. Sir, sa tinuod lang, nitibo man ko, sir. Kami istorya English, uy, kay.
Ma'am, okay si sir, ma'am, makasabot na ba siya sa mga Bisaya, ma'am? Ay, translate na, ma'am, imo nang masasawa.
So, how long you,
Ha, basta.
How long is your
Is yours? Kasi how long is yours? Again, again, again.
How long is your staying here in the Philippines?
2 months.
Oh, it's a little.
Ano to?
Ah, it's a short. Wait, mine is, I think, 7.
7?
7-Eleven. Charot lang. Ay, magandang gabi po sa inyong lahat. By the way, may putol-putol laging mic ay.
Hey, ayan.
Ay, lagi sa eksakto kay. Uy, ka diha. Bitaw no, kay ilang
Dako kay ko gasto kay Kano.
Ano? Ano? Kasi pag-invest din mo. Kay
Kani man gud si Sir Kit, yung oferan ko niya, oh, tsada ni full setup nga. Kana kay si Kano gusto niya mag live streaming sa TikTok, like that, mag singing singing.
Ayun.
So, nag-offer po si Sir Kit mo ni Kano, oh, na tigaan tagag break.
Computer set. Ayun.
Oh, yes, okay. Giabot og 57,000.
Ah.
So nagtukos Kano, magpalit kay siya, bay mag live selling malay ko ba ako na vlog vlog Pisti kay kulang ang kwarta ni Kano, ako nag-down sa 32,000.
Siya yung magamit. Oh. Talaga?
Oo, tas until now, hindi pa ako bayaran ni Kano. So, circuit talagang dahilan talaga. Circuit. Circuit ka circuit, kit-kiton, tagyod ka, makitanta ka. Mana si Circuit, wala na pakita karon to sa Cebu, kinilargan, hadlock.
Kabalo man siya na siya sa imo.
Pero nag-chat siya sa akin na mag-send nude na lang.
Ay! Basta ng nude, basta ng nude.
Ako to sa nude, basta ganahan mo kay nude ako no.
Basta na yan.
Basta ka na.
Inod ba ka nang inod-nod iyang now kay.
Eh, pagtanaw na ako, unsa ni siya karne? Kunang unod.
Unod niya eh.
Wala entry.
Tapos sa mga sa circuit niya lang.
Sorry, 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 sorry. So tapos nag-chat si Sir Kurt sa akin. Sabi ko, related siguro sila, may siya sa brother na siya. Okay, nasa iya ako rin ganun.
Ayun siya nanonood sa live.
Sir Kit, if you're watching, please block her, ma'am. Ay, him, ma'am. Eh, basta i-block mo siya. <laughs> Thank you, Sir Kurt, for trusting. Nahiya pa mo sa kanya. Tapos, yun ang dahilan nakita na ko si ma'am that time.
Sa KDA Bodega do sa Agora.
Correct, tas na-shock ko man. Kuya, kuya pa kayo sila siya, "Hi, ma'am. Yaro ko nung anak mo, ha? Anak ni mo, mas mukha mo kung mura na sila brothers and sisters.
Mura na siyang nanay kaysa imo.
Oo, oh, naiyak na ko sa imo kang relleno mo bangus.
Pili ng bangos.
Kung yung bangus kang naong buhaya.
Wow.
Wow! Kung wala, kung nakikalo ka ron, cooking ka. Kiro, kiro, kiro. Anyway, I would like to say thank you sa Master Dex, Sir Kim, and thank you so much, Sir Care, for the, from for off sa KDA.
Ikaw na ba, sir?
Agora. Kaya sa malapit ng Pasko, bumili na kayo dyan. At oh, di ba?
Mangutana mo anong sakto. Kay tinuod man jud.
Nakamatan siya.
Jonathan, di ba? O basta nagpatuli sa usapan. Pagtanaw gali sa pagtuli, tulian pa ni, wala na may mawilan.
Hindi naman, kamay kayo.
May kayo, di pagita, di pagaya, ano. Pagtanaw, puro tik-tik. Ay, oh, sige, prove, prove, pakita ko sa ilaw eh.
Sample, sample.
Pero Jonathan,
Open mo, show mo.
Jonathan, lalaki ba ka?
Lalaki ka, sir?
Ah,
Ano siya? Wala man problema kung lalaki o.
Bitaw, gawas na imong gibati kay ngano.
Kami kali, di ba
Ako sa una, kamo mana ka ng mga itsuraan man gud ingon man jud ang ama, ang mama o papa anak kung magbayot ka nga sayangan nimo uy.
Oh, gwapo man ka.
Magbayot ka, masuko jud ako masuko jud ang inyong mga ginikanan. Pero ako kay nakita ako pagawas sa akong ginikanan anak, pagbayot lang kay naana na daw akong itsura. Kamo mao lang ako di jud ko dawat ay kanang dawat na jud ko sa akong ginikanan nga nagbayot ko.
Kung dili ka bayot karon unsa ka?
Karon pa.
<laughs>
Eh, bisan bayot ka, kapangawat mo
Ah, usahay.
Usaya gid siya invite sa KDA o sa Master Tech kay na.
Kawaton.
Fairness sa kawatan. Sa inyo bitaw sa KDA nagpalit ba ko galon adto nga gamay. Nagpost ko gapon gikawat sa guest.
<laughs> Kasi nagawan farm.
Shout out sa mga guest ni awa mo sa galon kawaton.
Ay, yung pagsikwa ko ng KDA kay marapit katunog anong KFC.
Ha? Dili oy kadunduman ng PDEA man mo.
Keta, manggod keta.
Anyway, thank you so much, Ma'am Luella, for having us here. It's such an honor. Wow. First honor, second honor. Maraming maraming salamat. And I heard na yung mga nandito is mo na yung mga gikan kasal sa grabe dugo.
Oh, daghan kay gikasal na.
Dapat dito sa gawas. Di na sa
Og na heard, na heard. Nakabalo po ko sa iyang anong kwento daw. Kasi syempre may mga kaila din ako nga manang na-idolize din siya. Kaila din sila magana kung saan siya nanggaling tapos from ganito. Tas,
So sino tong gani mo?
Wala lang yun. Kukuha ka ng kuha kuno siya ng di ba kuno siya.
<laughs> Gikan siya sa asa. Asa siya nagikan?
Di ko magsaba, syempre, basig wala siya kabalo, basig ni hide identity na siya. Ay, no, kabalo man siguro na sila, di ba? Pero syempre, pag nakikita mo talaga na successful woman talaga, meron talaga sila pinagdadaanan bakit nandito sila ngayon.
True.
So, at dahil dyan nandito ngayon after 14 years, so ano pang inaantay niyo? Umuwi na kayo.
Baga og naong nakalibre na pud mo karon. <laughs> Charot lang. So kanita na sila nga couple, imo ning napakasal sa una, ma'am. Ang akong pangutana, naa ba'y nagbulag dire? Wala pa? Swerte din ninyo kay sa amo bitaw daghan nagpa-prenup pa sa inaguan, buwag sila tanan ay. <laughs> Malas man giatay ginaguan. Hantod karon bitaw wala na nagpa-book for 6 months.
<laughs> Wala na prenup na to.
Oo.
Eh, wala kayo mga kamay dyan. Ala!
Maraming maraming salamat po.
Again, thank you so much, Anthony.
Thank you so much, Anthony. Taga-Bugo ang
Taga-Bugo ang Tagul. Ato ulra, kasilingan ka.
Okay. Compatible kaya sila sa ating tanong ngayon. Okay.
Yes.
Talikod muna kayo. Dapat pag hindi mag 1, 2, 3, ayan yung matubang, tapos sasabihin nyo ang sagot. Okay?
Okay, ready?
Dito, dapat kay mo tubang na sila. Ang may bugokon mo di mga pangit, oh.
O, galit na nini.
Sila ay pahawid.
Ah, okay.
Pahawid sila. Oh. Kamu na mag-host. Thank you so much. Ako yung naman good. Okay. Ay, magkatawa ko. Papay joke. Advance mo kayo mo. Charot lang. Okay. In Tagalog, magbigay ng pera. Magbigay sa Tagalog ng kahit anong kulay. One, two, three, go! Blue! Blue! Perfect! Dugay wag dyan.
Same sila blue. Yan.
Klaro kayo, tanaw yung baba.
Ah, balik na mo dito sa inyo, Mama Isa, hindi mo out
So mao na ilang performance, guys. So picture taking na sila.
Your number, ticket number 0099. Congratulations, Yang Venue for East Event Center.